Ang Pagong at ang Kuneho. Isang hapon, nagkita si Pagong at si Kuneho sa daan. Biniro ni Kuneho si Pagong sa kanyang maliit na paa na naging dahilan kung bakit napakabagal niya maglakad. Nainsulto si Pagong sa mga biro ng Kuneho. Sa kagustuhan ni Pagong sa napatunayang mali si Kuneho sa kanyang mga paratang, hinamon niya si Kuneho at nagsabing, "Kung gusto mong subukin ang aking kakayahan, bakit hindi na natin daanin sa isang paligsahan? Maaring mabilis ka, subalit malakas naman ang aking resistensya," ang hamon ni Pagong. "Anong paligsahan ang nais mo?" Tanong ni Kuneho. "Kung gusto mo ay unahan na lang tayo makarating sa tuktok ng ikatlong bundok," sagot ni Pagong. Nagalak si Kuneho sa hamon ni Pagong. Tiwala sa sariling magagapi niya si Pagong sa paligsahan. Bawat isa sa kanila ay na ay nangumbida ng kanilang mga kaibigan upang saksihan ang kagilagilas na paligsahan. Kinabukasan umagang-umaga, marami nagsidalo. Dumating ang kalabaw na minsan na ring nakalaban ni Pagong. Ang kabayo, baboy, palaka, bibe, manok, pusa, kambing, baka, pato, lawin, usa, baboy, ramo, at marami pang iba. Hindi makamayo ang mga hayop sa kasiyahan, noon lang sila makapanood ng ganoong klaseng labanan. Ang unggoy ang nagbigay hudyat ng pagsimula ng paligsahan. Sa pagsimula po pa lang ay naiwan na ng malayo si Pagong. Halos hindi na makita ni Kuneho si Pagong dahil sa kalayuan ng kanilang pagitan. Narating ni Kuneho ang tuktok ng ikalawang bundok. Hindi na niya matanaw si Pagong. "Ah! Mabuti pa mamahinga muna ako. Malayo pa naman si Pagong. Napakalayo ng agwat namin dalawa," ang sabi ni Kuneho sa kanyang sarili. Naupo si Kuneho sa ilalim ng isang puno nang dahil sa kapaguran. Hindi niya namalayan siya ay nakaidlip. Samantala si Pagong ay nakarating sa tuktok ng ikalawang bundok ng magtatanghali. Inabutan pa niya si Kuneho naghihilik. Himbing na himbing si Kuneho dala marahil ng kanyang kapaguran. Magdadapit hapon na nang matanaw ni Pagong ang rurok ng ikatlong bundok, malapit na siya. Noon pa lang nagising si Kuneho, tinanaw niya ang ibaba ng bundok sa pag-aakalang nandun pa rin si Pagong. Subalit wala pa rin. Sinimulan na niyang tumakbo, takbong walang pahinga. Laking gulat niya nang abutan niya si Pagong sa ituktok ng ikatlong bundok na mamahinga na.
Hiyawan ang lahat ng hayop, lahat sila ay bumati kay Pagong. Si Kuneho naman ay hiyang-hiya sa pangyayari. Humingi siya ng paumanhin kay Pagong sa ginawa niyang pag-iinsulto. Simula noon ay naging halimbawa ng mga hayop na hindi dapat maliitin ang kanilang kapwa. At dyan po nagtatapos ang kwento ng Pagong at ang Kuneho. Maraming salamat po sa pakikinig. Paalam!